Ang nasusulat, gaya ng may napakaraming Diyos sa langit at maraming Panginoon. Sapagkat bagamat mayroong mga tinatawag na mga Diyos maging sa langit o maging sa lupa, gaya ng may maraming mga Diyos at maraming mga Panginoon. Simulan natin sa doktrina na aral ng Iglesia Katolika na halos 2,000 taon na. Ang Santissima Trinidad o Trinitarianismo na sa Ingles ay Trinity ay tinatawag sa Simbahang Katoliko Romano bilang Banal na Santatlo, literal na pangkat ng tatlo. Ang doktrina na pinaniniwalaan ng ilang mga denominasyon na Kristyanismo, kabilang ang Simbahang Katoliko Romano, Simbahang Silangang Ortodokso, mga Protestante at iba pa na may isang Diyos sa tatlong persona na Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo na natatangi sa bawat isa ngunit may isang substansya, esensya o kalikasan. Ang kalikasan ay kung ano ang isa, samantalang ang persona ay kung sino ang isa. Ang Trinidad ay itinuturing na isang sagradong misteryo ng pananampalataya sa ilang mga denominasyong Kristiyano. Ang Simbahang Katoliko Romano ay nagtuturo tungkol sa Trinidad o Trinity na ang ibig sabihin ay ang pagkapantay-pantay ng tatlong persona ng Diyos. Ito ay ang Diyos Ama, ang Diyos Anak at ang Diyos Espiritu Santo, na ito ay pinakadoktrina ng Simbahang Katoliko Romano. Ngunit ayon sa mga banal na kasulatan, maaari ba na maging tatlo o higit pa ang Diyos? Ating basahin ang mga kwento na nakasulat sa Biblia. Ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa sa lahat at hindi sila maaagaw ninuman sa kamay ng Ama. Ako at ang Ama ay iisa. Nagsidampot uli ng mga bato ang mga Hudyo upang siya'y batuhin. Sinagot sila ni Jesus, maraming mabubuting gawa na mula sa Ama ang ipinakita ko sa inyo. Alin sa mga gawang yaon ang ibinabato ninyo sa akin?
Sinagot siya ng mga Hudyo, "Hindi dahil sa mabuting gawa ay binabato ka namin, kundi sa pamumusong, at sapagkat ikaw, bagaman ikaw ay tao, ay nagpapakunwari kang Diyos." Sinagot sila ni Jesus, "Hindi baga nasusulat sa inyong kautusan, aking sinasabi, kayo'y mga Diyos?" Kung tinawag niyang mga Diyos, yaong mga dinatnan ng salita ng Diyos at hindi mangyayaring sirain ang kasulatan. Ayon sa sinalita ng Panginoong Hesukristo sa mga Hudyo, hindi baga nasusulat sa inyong kautusan, aking sinasabi, kayo'y mga Diyos? Tinawag niyang mga Diyos yaong mga dinatnan ng salita ng Diyos. Ano ang tinawag na mga Diyos na dinatnan ng salita ng Diyos? Ayon sa kwento ng aklat ng Jeremias, ang mga salita ni Jeremias na anak ni Hilkias, isa sa mga saserdote na nasa Anatot sa lupain ng Benjamin, na dinatnan ng salita ng Panginoon ng mga kaarawan ni Josias na anak ni Amon na hari sa Huda ng 13 taon ng kanyang paghahari. Dumating din ng kaarawan ni Josim na anak ni Josias, hari sa Huda, ng katapusan ng 11 taon ni Sedecias na anak ni Josias, hari sa Huda, hanggang sa pagkabihag ng Jerusalem ng 5 buwan. Ang salita nga ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, bago kita inanyuan sa tiyan ay nakilala kita, at bago ka lumabas sa bahay bata ay pinapaging banal kita. Inihalal kitang propeta sa mga bansa. Ayon sa mga nakasulat sa Biblia, tinawag din na mga Diyos yaong mga dinatnan ng salita ng Diyos. Sila ay mga lingkod ng Diyos na mga nagsasa-Diyos. Isa pang mga katunayan tungkol sa mga tinawag ng Diyos na mga Diyos. Sino sila? Basahin natin ang kwento. Ang Diyos ay tumayo sa kapisanan ng Diyos. Siya'y humahatol sa gitna ng mga Diyos. Hanggang kailan magsisihatol kayo ng kalikuan at magsisigalang sa mga pagkatao ng masama? Hatulan mo ang dukha at ulila, gawan mo ng kaganapan ang napipigati at walang nagkakandili. Sagipin mo ang dukha at mapagkailangan, iligtas ninyo sila sa kamay ng masama. Hindi nila nalalaman ni nauunawa man, sila'y nagsisilakad na paruot parito sa kadiliman. Lahat ng patibayan ng lupa ay nangakilos. Aking sinabi, kayo'y mga Diyos at kayong lahat ay mga anak ng kataas-taasan. Bumangon ka, O Diyos, hatulan mo ang lupa sapagkat iyong mamanahin.
Ayon sa mga kwento na nakasulat, ang Diyos ay may mga tinawag na Diyos at may ginawa din siyang Diyos ayon sa salita ng Diyos. Maging si Moses ay tinawag din ng Diyos na Diyos. At sinabi ng Panginoon kay Moses, "Tingnan mo, ginawa kitang Diyos kay Faraon, at si Aaron na iyong kapatid ay magiging iyong propeta. Iyong sasalitaing lahat ng aking iniutos sa iyo at sasalitain kay Faraon ni Aaron na iyong kapatid upang kanyang pahintulutan ang mga anak ni Israel ay lumabas sa kanilang lupain." Sa banal na kasulatan ay napakaraming mga Diyos. May tinawag din ang Diyos na mga Diyos at meron din mga Diyos-Diyosan na ito naman ay mga gawa ng tao. Kung sa lupa ay may mga Diyos-Diyosan, sa langit ay may mga Diyos din at meron ding maraming Panginoon ayon sa kwento ng Biblia na isinulat ni Pablo. Sapagkat bagamat mayroong mga tinatawag na mga Diyos maging sa langit o maging sa lupa, gaya ng may maraming mga Diyos at maraming mga Panginoon. Ang salitang Diyos o God na sa Hebreo ay Elohim, ang Elohim ay tawag din sa Panginoong Diyos. Ang paliwanag ng Elohim ayon sa Tagalog Wikipedia, ang Elohim ay isang katagang ginagamit sa Tanakh o Lumang Tipan na singular, Diyos o plural na mga Diyos. Sa Hebreo, ang hulaping im ay tumutukoy sa mga maskulinong plural o maramihan. Kapag ginamit sa mga pandiwa at pang-uring singular, ang Elohim ay tinuturing na isang Diyos. Kapag ginamit sa mga pandiwa at pang-uring plural, ito ay tinuturing na plural na mga Diyos. Ayon sa mga iskolar ng Biblia, ang mga sinaunang Israelita sa simula ay mga politeistiko na sumasamba sa maraming mga Diyos at kalaunang naging mga monolatrista na sumasamba sa isang pambansang Diyos na si Yahweh, ngunit kumikilala sa pag-iral ng ibang mga Diyos at kalaunan ay naging mga monoteista na kumikilala at sumasamba lamang sa isang Diyos na si Yahweh na lumitaw pagkatapos ng pagkakatapon sa Babylonia noong 587 BCE. Balikan natin ang punto ng ating kwento. Ang Santissima Trinidad o Trinitarianismo na sa Ingles ay Trinity na tinatawag sa Simbahang Katoliko Romano bilang banal na Santatlo, literal na pangkat ng tatlo, na ang doktrina nilang ito ang Holy Trinity, na ang ibig sabihin ay ang pagkapantay-pantay ng tatlong persona ng Diyos. Ito ay ang Diyos Ama, Diyos Anak at ang Diyos Espiritu Santo.
Kung ang Biblia ang basehan, wala tayong mababasang nakasulat na Trinity, na ito ay ang pagkapantay-pantay ng tatlong persona, na ito ay ang Diyos Ama, Diyos Anak at ang Diyos Espiritu Santo. Kapantay nga ba ng Diyos Ama si Hesu Kristo? Ayon sa Biblia, datapwat ibig ko na inyong maalaman na ang pangulo ng bawat lalaki ay si Kristo, at ang pangulo ng bawat babae ay ang lalaki, at ang pangulo ni Kristo ay ang Diyos. Ayon dito sa talatang ito, ang pangulo ni Kristo ay ang Diyos. Dito pa lang ay makikita mo ang authority ng Diyos ay mas mataas kaysa kay Kristo, hindi magkapantay. Isa pang katunayan, narinig ninyo kung paanong sinabi ko sa inyo, papanaw ako at paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, kayo mga gagalak, dahil sa ako'y pasasa Ama, sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa sa akin. Ayon sa sinabi ng Panginoong Hesukristo, ang Ama ay lalong dakila kaysa sa akin. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanglibutan upang hatulan ang sanglibutan, kundi upang ang sanglibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Ang Panginoong Hesukristo ay sinugo ng Diyos dito sa lupa, kaya ayon sa salaysay ng Panginoong Hesukristo, katotohanang, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang alipin ay hindi dakila kaysa kanyang Panginoon, ni ang sinugo man ay dakila kaysa sa nagsugo sa kanya. Ang Panginoong Hesukristo, bagamat siya ay sinugo ng Diyos, hindi dakila ang sinugo, kundi ang nagsugo. Ang Panginoong Hesukristo ay sinugo ng Ama. Kung siya ay sinugo, ito ba ay gumagawa sa kanya ng mas dakila o katumbas ng Ama na nagpadala sa kanya? Ayon sa Biblia ay hindi gaya ng nabanggit sa talata. Ang nagpadala ay mas dakila kaysa ipinadala. Ang Espiritu Santo ay isinugo din ng Ama, kaya ano ang ipinapahiwatig nito? Ang Ama ay mas dakila kaysa Anak at sa Espiritu Santo. At kung ang lahat ng mga bagay ay mapasuko na sa Kanya, kung magkagayoy, ang anak rin ay pasusukuin naman ng nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa Kanya, upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat.
Sa kwentong ito sa Aklat ng Korinto, pagdating ng wakas, pagkatapos na ibagsak ng anak ang lahat ng pamamahala at otoridad at kapangyarihan, pagkatapos niyang talunin ang lahat ng mga kaaway at ang huli ay ang kamatayan, ibibigay ni Kristo ang kaharian sa Diyos Ama. Nangangahulugan ito na ang anak ay nasa ilalim ng otoridad ng Ama. Sa makatwid, hindi sila pareho sa autoridad. Sa madaling sabi, ayon sa mga nakasulat sa Biblia, hindi pantay ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo. Sapagkat, bagamat mayroong mga tinatawag na mga Diyos maging sa langit o maging sa lupa, gaya ng may maraming mga Diyos at maraming mga Panginoon. Bagamat maraming mga Diyos at Panginoon, nag-iisa lang ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ito ay ang Diyos Ama na kanyang sinasabi, walang gaya niya. Inyong alalahanin ang mga dating bagay ng una, sapagkat ako'y Diyos at walang iba liban sa akin. Ako'y Diyos at walang gaya ko. Ako ang Alpha at ang Omega, sabi ng Panginoong Diyos, ngayon at nang nakaraan at sa darating, ang makapangyarihan sa lahat. Bagamat napakaraming mga Diyos, maging sa langit o maging sa lupa, nag-iisa lang ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ito ay ang Diyos Ama.